Tayo mga Pinoy ay mahilig magbitiw ng mga pangako na madalas nating sabihin sa ating sarili, ngunit di naman talaga natin ginagawa. Ang pagsisinungaling sa sarili ay isang masamang habit na dapat nating baguhin. At kung naniniwala ka na ang pagsisinungaling sa iba ay masama, imagine mo na lang ang epekto sa pagsisinungaling sa iyong sarili. Kaya kapag hinayaan natin ang ating sarili na maniwala sa mga kasinungalingan na ito, nagiging hadlang ito sa kakayahan natin na makamit ang tunay na kasiyahan at tagumpay sa ating buhay. Kaya sa video na ito, magbibigay ako ng ilang example ng mga kasinungalingan na madalas mong sabihin sa iyong sarili at ang masamang epekto nito. Una, gagawin ko yan bukas, relax muna ako ngayon. Minsan, tayo ay nagbibigay ng mga pangako sa ating sarili na gagawin natin ang isang bagay bukas o sa hinaharap. At ito ay nagreresulta ng kawalan ng determinasyon at motivation pagdating ng oras na iyon. Ang salitang bukas ay madalas nagiging paboritong excuse upang ipagpaliban ang mga gawain dahil ito ay nagsisilbing isang pangako sa sarili na may kasamang pag-asa na gagawin ang bagay na iyon sa hinaharap. Ngunit kung ang pangako na ito ay palaging inuurong at hindi natutupad, maaari itong isang maging uri ng self-deception. Ang pagtupad sa mga plano at layunin ay mahalaga dahil ito ay pagpapakita ng disiplina sa sarili. Kung nakatutok tayo sa mga goal natin at sinusunod natin ang mga plano na itinakda natin, ay malamang mas makakamit natin ang nais nating pagbabago o tagumpay. Ang pangalawa, magiging masaya ako kapag nangyari ito o nagkaroon na ako ng bagay na ito. Madalas natin marinig sa mga tao yung, tumaas lang yung sweldo ko, magiging masaya na ako. O kaya naman yung, magkaroon lang ako ng bagong iPhone ay magiging masaya na ako. Tandaan na ang kaligayahan ay kadalasan hindi nakadepende lamang sa mga pangyayari o bagay sa ating paligid. Ang tunay na kaligayahan ay mas komplikado at may mas malalim na konsepto. Minsan, nagkakaroon tayo ng idea na ang pag-achieve sa isang partikular na bagay o sitwasyon ay magdadala sa atin ng kasiyahan. Yun nga lang, kapag natupad na ito, maaari nating ma-realize na ang nararamdaman nating kasiyahan ay pansamantala lamang at maghahangad pa tayo ng mga bagay na higit pa sa una nating hiniling. Ang tunay na kaligayahan ay madalas na nagmumula sa ating sarili, mula sa pagtanggap sa sarili, pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, at pagpapasalamat sa mga bagay na meron ka. Mahalaga na malaman natin ang tunay na pinagmumulan ng kaligayahan at magsikap na maging masaya sa kabila ng mga pagbabago at pangyayari sa ating paligid. Ang pangatlo, ito na ang huling pagkakataon na gagawin ko ang bagay na ito. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at maaari magkaroon uli ng pagkakataon na gawin mo ang isang bagay sa hinaharap. Ang pangako na nagbibigay ka ng limitasyon at kasiguraduhan sa isang bagay na maaari magbago ay depende sa mga pangyayari at pagkakataon sa buhay.
Sa halip na sabihin na huling pagkakataon na ito, maaaring mas mabuting sabihin na gagawin ko ang lahat ng aking makakaya ngayon at kung di man maging tama ang ginagawa ko, ay ihahanda ko ang aking sarili kung sakali magkaroon uli ng pagkakataon. Ito ay nagbubukas ng pintuan sa posibilidad ng isang pagkakataon na nagbibigay daan sa pag-unlad at pagbabago. Mahalaga maging bukas sa mga bagong oportunidad sa buhay at ang pagsabi ng huli na ito ay maaaring maging limitasyon sa pag-unlad ng ating buhay. Huwag magbigay ng ultimatum sa sarili. Mas mabuting mag-focus sa pag-unlad ng positibong mindset at kakayahan na makisabay sa pag-ikot ng mundo. Sa ganitong paraan ay mas magiging adaptable tayo sa mga pangyayari at handa sa mga pagbabago na dala ng buhay. Ang pang-apat, next year ay gagawin ko na ito. Bakit di ka mag-take action ngayon? Halos lahat ay gustong pag-usapan ang kanilang New Year's resolution, ngunit ilan lang talaga ang tinutupad ito. Success is about taking action at pagiging consistent araw-araw. Ito ay produkto ng disiplina, tamang mindset at determination. Ang New Year's resolution ay kadalasang ginagawa ng walang tamang self-reflection at pagkakaintindi sa tunay na motivation sa likod ng mga goal na ito. May mga pagkakataon na ang pagbibigay ng oras o araw sa hinaharap ay nagiging paraan para makaiwas sa pag-aksyon agad. Minsan, ito ay nagiging pampalubag loob para sa sarili na kahit hindi ginawa ang isang bagay ngayon, mayroon pa namang pagkakataon sa hinaharap o next year. Ito rin ay nagiging dahilan ng pagkatengga o kawalan ng konkretong steps patungo sa iyong goal. Ang mahalaga ay magkaroon ng konkretong aksyon at hakbang upang maaaring gawin ang mga bagay ngayon upang makamit ang inaasam na success. Sa halip na sabihing next year, mas mabuti na magbigay ng step-by-step na plano at mga hakbang upang gawin ang bagay ngayon. Sa pamamagitan nito ay magbibigay ito ng mas mataas na posibilidad ng tagumpay kaysa sa mga pangako sa hinaharap na maaari mapag-iwanan o mawala sa ating isipan. Ang panglima, magiging masaya ako kapag nagkaroon ako ng X amount ng pera. Ang paniniwala na ang pagkakaroon ng certain amount ng pera ay kadalasang maling paniniwala, lalo na sa mga kabataan ngayon. Sure, importante ang pera, pero di naman ito palagi ang end goal. Tulad nga ng sinabi ko nung una, ang kaligayahan ay medyo komplikadong topic at ang pagkakaroon ng maraming pera ay isa lamang sa mga factors para maging masaya. Ang pag-aakala na ang pag-angat ng iyong financial status o pagkakaroon ng malaking halaga ng pera ay magdudulot ng permanenteng kaligayahan ay isang maling paniniwala. Habang ang pera ay mahalaga at maaaring magbigay ng ginhawa sa ilalim ng ilang aspeto ng ating buhay, ito ay hindi garantiya para sa tunay na kasiyahan. Ang tunay na kasiyahan ay may mas malalim na koneksyon sa sarili, sa ibang tao, at sa sariling layunin o goal sa buhay. Maaaring madama ang kasiyahan sa pagmamahal at pagtanggap sa sarili o pakikipagkapwa-tao. Sa katunayan, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa malalim na pagkakakilala natin sa ating sarili at hindi sa material na bagay lamang. Given na marami kang pera pero mamamatay ka namang mag-isa, ano ang kaligayahan dun?
Ang pang-anim, ang kasalukuyan ay mas importante kaysa sa hinaharap. Ang kasalukuyan at hinaharap ay parehas na importante pero nakadepende ito sa priorities mo sa buhay. Dapat maintindihan mo ang pros and cons ng instant gratification against long-term goals mo. Ang pag-priority sa kasalukuyan ay mahalaga, ngunit di naman nangangahulugan na dapat nating kalimutan ang mga pangangailangan ng maayos na plano at paghahanda para sa hinaharap. Ang isang maingat na balance sa pagitan ng pagpapahalaga sa kasalukuyan at paghahanda para sa hinaharap ay maaaring magdulot ng mas maunlad na kalidad ng buhay. Ang pangangalaga sa kasalukuyan ay mahalaga dahil ito ay ang oras kung saan tayo ay nabubuhay at nakakaranas sa mga bagay-bagay para ma-enjoy at matuto sa buhay. Ngunit dapat din nating isaisip ang kahalagahan ng pagpaplano sa hinaharap at paggawa ng mga hakbang na magbibigay sa atin ng mas magandang kinabukasan. Ang pangpito, walang kwenta ang pangarap ko, di naman ito matutupad. Ito ay hindi lamang isang simpleng panghuhusga sa pangarap, kundi maaari din itong isang paraan ng self-sabotage. Ang ganitong uri ng pananaw ay maaaring humantong sa kakulangan ng aksyon at kawalan ng motivation na makamtan ang mga goal at pangarap sa buhay. Ang pagtanggi sa sariling pangarap ay maaaring maging hadlang sa personal na pag-unlad. Mahalaga ang pagtutok sa positibong aspeto ng ating mga pangarap kahit na mukha itong malabo o mahirap. Sa halip na sabihin na walang kwenta ang iyong pangarap, mas makakabuti na tanungin ang iyong sarili kung paano mo haharapin ang hamon sa buhay at kung paano maaaring ito ay maging instrumento sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Hindi lahat ng pangarap ay madali at agad matutupad, ngunit ang pagbibigay ng halaga at pansin ay nagbubukas sa mga pintuan ng oportunidad at nagbibigay inspirasyon para sa pagtahak ng mas makulay na landas sa hinaharap. Ang pagtanggi sa sariling pangarap ay maaaring isang anyo ng paglalagay ng hadlang sa iyong sarili, at ang pagbabago ng pananaw at pagtutok sa positibong pag-asa ay maaaring magdulot ng mas malaking pagbabago sa buhay. Yan para sa akin ang mga kasinungalingan na madalas nating sabihin sa ating sarili. Kayo ba sa opinion nyo, ano pa ang pinakamadalas sa kasinungalingan na sinasabi ng mga tao sa kanilang sarili? Type nyo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.